For today's video mga kaidol, ani na sab ang labanan sa dama, Teo versus Bungot, mga veteran sa Ikulan. Kani siya ang mga damador sa Davao Ikulan. Tanaw nato kung kinsa gyud mga kung sino ba yung mas magaling sa kanila, no? Tingnan natin ngayon. Yung isa galing ito sa <clears throat> Cotabato at yung isa galing ito Digos City. At saka ang labanan nito ay nagkahalaga ng 100,000 pesos. Pratik lang mga kaidol. Wala tong pustahan. Mayroon ito pero hindi pera. Prinsipyo kung sino ang magaling. Ito. Tingnan natin mga kaidol kung sino ang tagilid. <clears throat> Parang tagilid ang tansan eh. Ang bato. Yun ang kay Teo. Ang tansan, ayon ay kampung. So tingnan natin ngayon kung sino magaling. Ako'y real na ang isa. Na-real na. Ayun. Wala tayo magagawa dyan. Real ng isa. Kung paano lulutasin ngayon yun. Pero kaya yun pag may plano ka. Salamat sa panonood nyo mga ka-idol. Hanggang dito lang ang voice over, hindi yung dama.